Mga lods, ayan na yung update sa ating luya na tinanim. First week of July. Ayan, tingnan nyo. Medyo mataas na siya, oh. Tsaka may ano na, may mga sibol na. Pwede na natin ito makuha. Pero hindi ko pa siya kukunin dahil marami pa akong stock. Ito, oh. Yan, pwede na natin gamitin yan, mga lods. Kasi ito, ang ano niya, tubo. Maglalaman din yan sa susunod. Pag natanggal natin ito. Yan. May ano na lahat, oh. Oh, tingnan nyo. Ayan, oh. Yan. Hanggang doon sa kabila. Tapos, di ba siningitan ko siya ng ano, ng ang tawag dito, lemongrass. Ayan, buhay din na buhay ang ating lemongrass. Kaya pag may itinanim, may aanihin. Ayan. Ganyan lang. Kasi dito sa ibang bansa, wala naman tayong lupa. Kaya sa paso, para-paraan mga lods. Ayan, 1 month. Kasi ang luya, umaabot ito ng 1 year. Pero kahit hindi siya umabot ng 1 year, pwede na naman natin ito kunin. Ayan, ganyan, lods. Bye! Thank you! God bless! Aking luya na, ano mga lods, ano na to? Mga 3 months. Ayan, oh, mataas na siya. Ayan. Naglalaman na yan mga lods. Oh, tingnan nyo, oh. Ayan sa kabila, oh. Ayan, naglalaman na siya, oh. Diba? Ayan, may laman na siya. Mga ilang buwan na lang. 5 buwan. Malalaki na ang laman nito. Ayan. Ganyan lang. Dito sa kabila. Ito ganun din. Ano na to? 3 months na luya. Mataas na siya mga lods, oh. Ganyan.